Hi, P R Tita!
Thank
For you.
<laughs> Ano sasabihin mo?
Thank you po.
Oh, you're welcome. Happy birthday. Happy birthday.
Thank you.
Thanks for coming, guys.
Dami namang gifts ni Leah. Ano, happy ka? <laughs> Oh, guys, sige, upo lang kayo.
Sige.
Mamaya, kakain na rin tayo.
You wanna sit?
Nainay.
Oh. Bakit naman ang lungkot ng birthday girl ko?
Ang tagal po kasi ni Super D. Tumawag na po ako tsaka nag-text pero hindi po siya sumasagot.
Uy, di ba nag-promise naman sa'yo yung Super D mo? Alam mo, siguro yun nagda-drive na papunta dito. O di kaya, pinaprepare yung cake mo tsaka yung gift mo. Nak, kahit na hindi kami magkasundo ng Super D mo, sigurado akong love na love ka nun. Hindi nun ibibreak yung promise niya sa'yo.
Sana na lang po.
Kaya mag-enjoy ka, anak. Dapat nakangiti ka kasi birthday mo ngayon eh. O, lahat ng mga favorite mo, oh, andyan, oh.
Ay, nanay, baka si Super D po yun.
Ako na! Ako na magbubukas na pinto.
Ayan na, ayan na.
Dumarating na po si Super D.
Happy birthday, Leah.
Hello po.
Flowers for the birthday girl.
Thank you po! Ibig sabihin po ba, big girl na po ako kasi nakaka-receive na po ako ng flowers?
And, siyempre, flowers for your special day.
Special day? Si Leah lang naman ang may birthday, ah.
Uh, but this is the day na pinanganak mo si Leah. Kung kailan ka naging ina. So, happy birth-giving day.
Wow. Alam mo, Dennis, hindi ko naisip yun. Maraming salamat. <laughs> Oh, ang galing, ang galing, ang galing. Oh! Yay! Ang galing naman! Ang galing naman!
Yeah. Sige, kaya mo na tayo.
Oo, nak. Bakit, nak?
Ang tagal na po ni Super D. Eh, ang tagal-tagal na po natin naghihintay.
Oo nga, Bes. Ano na nangyari? Hindi tuloy makapag-blow ng candle tong inaanak ko dahil wala pa yung prinamis niyang cake. Ang call time, merienda, ha? Hindi dinner.
Leah, don't worry. I'll call him.
Yun naman pala eh, tatawagan na ng ate mo eh. Dance ka na lang ulit, anak. Hindi pa kayo nakapag-dance ni Ate Grace.
Sige, let's dance, ah. You teach me.
Oo, galing-galing niya.
Okay.
Yes, Amber. I'm sorry for being late. May kinailangan lang akong daanan, pero I'm on the way. Okay, I'll be there. Um, Janelyn, yung cake saka ice cream nasa ref, ipasok niya sa kotse.
Okay po.
At uh, alis na rin tayo. Si Karen ba? Nakadamit na rin?
Ay, opo. Kanina pa po, sir.
Okay, sige. Magbibihis lang ako tapos punta na tayo sa party ni Leah.
Okay po.
Anyway, as I was saying before you took Amber's call, pwede magkaroon ng repercussion yung pagsasama niyo ni Ronnie. It could work for us or against us. At ang kailangan lang na malinaw ngayon ay yung whereabouts mo between the time you and Ronnie separated until Joy's death.
Alison, sinabi ko na sa'yo. Bumili ako ng flowers para makipag-ayos kay Joy. And that's when I discovered her infidelity. Kaya, I drove off. Pumunta ako sa malapit sa port. Naglasing ako. Doon na rin ako nag-check-in na nakatulog. Kaya, kinabukasan ko na nalaman ko ano nangyari kay Joy.
Well, enough of this talk. Para makapunta ka sa birthday ng anak mo. This is clearly stressing you out and we don't want this mood for Leah's birthday, right?